Hello mga ka-D I Y, ah, magandang araw sa inyo dyan. I-share ko lang po sa inyo kung paano gumawa ng paputok. Buga ba? Ah, sige, tuturo ko lang po sa inyo kung paano gumawa nito. Kasi nakagawa na ako nito dati. Malakas talaga ito mga ka-D I Y. Kaya try nyo din. Sundan nyo lang ako mga ka-D I Y ha. At saka para makatipid kayo sa paputok. Ito lang po yung gagawin natin. Una po, ito po yung mga lata. Siyam na lata lang po yan. At saka tape, pang, pang tape natin dyan. At saka plastic bottle ng Coke. At ito, itong wire. Wire po ito. At saka ito po. Ito yung cricket. Ang sa lighter po ito, yung parang nagbibigay ng kuryente. Ito po yung ilalagay natin para magkaroon ng kuryente yung ating wire. At saka yung para maputok. O, sige po, umpisa natin. Uh, ito muna po yung ating unang gagawin. Bubutas muna tayo ng maliit sa una-unang division ng lata. Ito po. Yan. Yan po. At saka yung pangalawa, ito po, butas tayo ng butas. Yung ma, malal, yung medyo malaki lang, itong sunod sa ganun na butas po. Hmm. At saka, ito po yung una-una nating gagawin. Ito po, dalawa lang po tong division natin. At saka yung kanya, bali siyam na siyam po yan lata. Ito po yung una-una natin. Ilalagay mo natin ito sa plastic bottle. Yung una-unang lata na binutasan ko, ayun po. Oh. Saka yung pangalawa, yan lang po yung ating gagawin. Sundan nyo lang ako mga ka-D I Y ha. Madali lang po ito, basta sundan nyo lang po ako. Simple lang to eh. Sige. Okay. Ah, uh, sisindihan muna natin yung kandila, yung kwan, para pang kwan natin, i kwan natin yung i painitan natin yung plastic para yung lata makuan niya, ma-fix niya yung lata, hindi siya makasingaw. Ito po yung ginagawa namin eh.
Para yung plastic ma-fix, ma-fix niya yung lata. Dito po. Hmm, ayan na po. Ganito lang po yung gagawin nyo ha. Sundan nyo lang po ako mga ka-D I Y. Hmm, ayan na. O, ito po ha. Ipainitan ko po ito eh. Para yung plastic bottle ma-fix niya yung lata. Yan o. Paikot-ikot nyo lang po yan mga ka-D I Y ha. Para yung init makuha niya, makuha niya po yung plastic bottle, ma malusaw ba, para mapix niya yung lata natin, para walang singaw siya. Ayan. Yan, tinutuwid ko lang yan eh para kwan, sakto, sakto talaga yung kwan niya pagka fix niya. Ayan o. Ikot-ikot lang natin. Oh, dali lang po ito. Matuto talaga kayo basta sundan nyo lang ako. Ayan. Madali lang ito gagawin. Wala nga nagturo sa akin ito eh. Ako lang gumawa nito. Pero natuto talaga ako. Nan, pinano, nan, nanood lang ako sa mga kasama kong gumawa nito eh. Kasi, ayan. Mahi, kung mahilig kayo magpaputok, ayos to. Maganda to. Tipid pa kayo sa pera. Makapaputok pa kayo. Enjoy pa kayo nito. Ayan. Simple lang naman eh. Paikot-ikot lang natin. Hmm. Ayan po. Hmm. Okay na. Tapos ko na i-fix. Ayan na siya po. Oh, ayan. Ayan na siya. Oh. Fix na po. Hmm. Okay na. Basta painitan lang natin. Madali lang yan. Simple lang yan. At saka, ito po yung pangalawa. Ayan. Yung pangalawang division natin. Ayan. Ititape lang natin po para hindi siya makagalaw. Para hindi siya magsingaw. Ayan. O, ganyan lang po. Ititape lang natin sa ki palibutan lang po natin ng tape. Ayan.
Madali lang to. Basta sundan nyo lang ako mga ka-D I Y. Ayan. Paikutan lang po natin dito sa gilid ng tape. Oh. Paikot-ikot lang po hanggang depende sa inyo. Pag, pag matibay na siya, okay na yon. Ayan na. Hmm. Kayo na lang po ang bahala dumiskarte ng gagawin nyo. Basta sundan nyo lang po ako at saka kung kayo na lang po bahala kung ano yung gusto nyong tibay ng kanyo ginagawa. Ayan, o, sige. Hanggang dalawang division lang po yan mga ka-D I Y. Ayan, o, sige. Lagyan natin ulit ng tape para po hindi siya makagalaw. Ayan po. Dududugtungan na natin to mga ka-D I Y ha. Sundan nyo lang po ako. Ayan na po siya mga ka-D I Y, oh. Oh, diba mahaba na po? Ayan, oh. Ang haba na niya. Ayan, oh, pwede na to. Okay na po ito. At saka lalagyan lang po natin ng wire dito po. Ayan. Dito po siya ilalagay, oh, sa may liig ng pan. Yung binubuksan po niya ng pan. Diyan. Sa may takip banda. Sa may takip po banda natin lagyan ng pan, sa ilalim lang po ng takip niya. Dito po natin ilalagay yung wire natin. Yan. Sundan nyo lang po ako mga ka-D I Y para matuto talaga kayo nito. Yan po. Madali lang po ito. Yan. Dito po natin ilalagay yung wire natin. Diyan po. Ayan. Diyan ko inilagay yung wire. Oh. Ayan po. Oh. Ayan. Oh. Dapat may distance na pan lang po. Maikli lang po yung distance niya para yung kuryente po ma makatawid po sa kabilang wire. Ayan po. Hmm.
Ayan. Okay na po siya. Okay na po yung kanya po, yung distance niya sa loob. Pag okay na po siya, i iti-tape, ilagyan lang, iti-tape lang po natin dyan sa gilid niya po. Ayan. Yan, dyan po. Yan, i simple lang to mga ka-D I Y. Yan, lagyan, lagyan lang natin ng tape para po hindi makagalaw yung wire. Diyan po. Diyan po ako naglagay ng tape sa may sa may kwan lang po niya, sa may diyan lang po banda sa may liig niya po. Mm, ayan o. Hinay-hinay lang po ah. Matatapos din to kahit kahit mabagal po kayo gumawa, matatapos nyo po yan. Tiyaga lang po. Kasi pag gumagawa tayo, dapat may tiyaga talaga para matapos natin yung ginagawa natin. Ayan, dahan-dahan lang. Matatapos din po ito. <clears throat> Mm. Di naman to mahirap mga ka-D I Y. Simple lang po ito, sundan nyo lang po ako. Ayan. Babalatan lang muna natin yung wire natin. Dito po, yung dalawa po nating wire, ibabalatan lang po. Kasi dito po natin idudugtong yung cricket ng lighter eh. Ito po, dyan po. Sa kabila at saka dyan sa wire niya. Dyan natin idudugtong. Dyan. Dyan lang po. Simple lang. Itatali nyo lang po dyan sa baba at saka may wire na isa dyan, idudugtong na po yung isang wire. Yan. Idudugtong natin yan. Ayan na po. Ayan na, nadugtong ko na po. At saka pag nagdudugtong po kayo ng kuryente, dapat ititape nyo talaga ng mabuti para hindi mag-ground yung mga wire niya. Para yung pagtawid ng kuryente, diretso-diretso talaga. Ayan. Tinitape ko po siya ng mabuti. Para yung kuryente talaga, hindi, hindi siya mag-ground. Ganyan po.
Ayan. Ititape lang natin ng mabuti. Ayan, malapit na matapos to mga ka-D I Y. Makapaputok na tayo nito. Ayan, tiyaga lang po. Marunong din po kayo nito. Ayan na. Hmm, okay na po. May kuryente na po siya sa loob. Ayan. Ayan, okay na po. May lumabas na na kuryente po. Ayan, tapos na. Ganyan, ganyan lang kasimple mga ka-D I Y gumawa eh. Basta tiyaga lang po sa ginagawa natin, makagagawa, magawa na po talaga natin yung gusto natin gawin. Ayan na. Oh. Titesting ko lang po pag may kuryente na po siya. Ayan. Hindi po siya halos makita kasi tanghali po to eh. Tang, sa labas kasi po ako na gumagawa nito. Ayan. Okay na. Pwede na to. Pwede na to mapaputok mga ka-D I Y. Kulang lang nito spray at saka yung thinner niya. Bilhan nyo, bili lang po kayo ng spray at thinner. Yan na po. Thank you po sa panonood mga ka-D I Y. Sana may matuto po kayo nito gumawa. Sana may matutuhan po kayo sa ginagawa ko, sa tinuturo ko. Thank you po sa inyo. Thank you for watching.